Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Claire masayang masaya dahil sa wakas nga ay nagkabalikan nga sila ni Doctor R J Tanyag. Kahit na itong si Lynette ay nasasaktan sa nangyari, pero wala siyang ibang sisihin kundi ang sarili niya lang rin dahil nga narinig ni R J na wala na daw siyang pagtingin dito at hindi niya na maibabalik ang kanyang nararamdaman kay R J. Samantala naman itong si Moira, binalaan nga ni Claire. Ayon pa nga kay Claire, Moira, boyfriend ko na si R J at huwag mo kaming guluhin kung ayaw mo malaman ng lahat ang sikreto mo. Kaya naman dito ay gulat na gulat itong si Moira kahit na sabihin niya na hindi siya apektado o wala na nga siyang pagtingin dito kay R J Tanyag kasi nga wala nang tsansa na magkabalikan pa silang dalawa kasi nga patay na nga siya. At isa pa, kahit nabuhay nga itong si Moira ay hindi pa rin maibabalik si R J sa kanya kasi nga kahit kailan ay hindi naman siya minahal ni Doctor R J Tanyag. Kaya nga nagkaroon ng Lynette at Annalyn dahil nga hindi nga siya mahal ni R J Tanyag. Kaya hindi niya masisisi si R J Tanyag na kahit anong pang gawin ni Moira ay hinding hindi na siya babalikan nito. Buti na lamang at andyan itong si Zoe na kunwari ay anak nga ni R J Tanyag. Kung walang Zoe, hinding hindi na nga babalik itong si R J noon sa bahay nila Moira. Pero lahat ng yun ay may hangganan at hinding hindi na nga bumalik itong si R J. Kaya ngayon kahit nagpupuyos nga ng galit itong si Moira at selos dito sa kay Claire ay wala pa rin siyang magagawa dahil nga sa wala na nga siya kay R J at kahit kailan hindi man siya binahal nitong si R J Tanyag. Samantala naman nagtampo ng todong-todo itong si Annalyn kay Doctor R J Tanyag kasi sa pagkakaakala niya na si Nanay Lynette niya ang minamahal ng kanyang tatay R J. Pero nagulantang na lang siya nang makita niya na nakipaghalikan nga si R J Tanyag dito nga kay Claire.
Kaya naman dito nag-walk out nga itong si Annalyn at hinabol naman siya ni R J Tanyag. Dito pinaliwanag ni R J na wala siyang kasalanan. Binigyan niya lang ng chance ang kanyang sarili na maging maligaya din dahil may karapatan naman siya. At hindi niya kasalanan yon dahil ang kanyang nanay Lynette na ang nag-give up sa kanilang relasyon na sana ay gusto niya pang magkatuluyan itong si Lynette. Pero doon narinig niya na mismo sa bunganga ni Lynette na hindi na nga siya mahal nitong si Lynette. Kaya kahit ano pa yung gawin nga ni Annalyn ay wala na ngang magagawa ito dahil nga mag-boyfriend-girlfriend na nga si Claire at itong si R J Tanyag. Kaya dito naintindihan din ni Annalyn ang nararamdaman ng kanyang tatay R J, pero nanghihinayang lang siya dahil nga nakikita niya kung gaano kamahal ng kanyang tatay R J itong si Lynette, na handa niyang ipaglaban kahit kanino pa man. Kahit na noon pa kay Moira ay kayang ipaglaban nga ni R J si Lynette kasi ga mahal na mahal niya nga ito. Kaya nga mas pinili niya nga pang iwanan si Moira noon at si Lynette at sumama dito kay Lynette dahil nga sa kanyang pagmamahal. Pero ngayon ay wala na talagang pag-asa pa dahil nga sa mag, ah, boyfriend at girlfriend na nga itong si Claire. Kaya hintayin na natin kung ano na naman ang gagawin naman ni Moira para nga masira ang relasyon ni R J at ni Claire.